Ayun mga kahapi, good evening po. At uh, good news, good deeds sa ating mga traffic enforcer. At uh, meron kami kasamahan.
Ah.
Pangiti-ngiti lang, Sir Parnada. Meron kaming nakita. Yan, nakita. Nakita mo sir yung I D?
Oo, ito.
Anong mga marami, marami I D. Ay, wallet.
License. Oo, wallet yan, eh.
Wallet to. Tapos, walang laman. Ni pisong duling, wala.
Wala, wala namang pera.
Walang laman.
Wala.
Wala.
Akala ko nga na-hold up, eh.
Akala hold up, di wala pala.
Hindi naman, hindi naman, hindi naman na-hold up.
Bay, nahulog daw siguro. Yan.
Oo.
Anong ginawa mo sir para nakontak, nakontak mo yung ano, pinakamay-ari niyan? Anong ginawa, anong ginawa, anong ginawa niyo po?
Hindi, sa license sa license kasi hindi ko makontak. Eh, ang ginawa ko, ito yung barangay yata, barangay.
Ano, tinext mo ba? Anong ginawa mo po?
Hindi, diretso tawag na.
Paano mo nakontak yung may-ari? Ah, buti may contact number.
Diretso tawag na. Ay, ito, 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 ito yung contact niya.
Buti may contact number. Oo, oo, oo.
Sa barangay.
Then, oo.
O ngayon, nagki-claim yung may-ari, natawagan naman.
Then, oo.
O ngayon, nandito na.
Tapos, ngayon, taga saan yun? Mga taga saan pa sila?
Taga ano ata, ah, Tandang Sora.
Tandang Sora. Talagang pumunta pa kayo.
Oo, Tandang Sora.
Hi, ma'am.
Hello po.
Ayan. Ayan po yung boy, B F po ang may-ari nito. <laughs> Asawa, asawa niya po.
Asawa ko po, asawa ko tong ano.
Okay, ma'am.
Married sila yan.
Okay.
Oo.
Ma'am, andito po. Uh, kumpleto po yung I D ni sir.
Apat na anak.
Ayan po. Kay Sir Parnada, buti walang pera.
Walang pera yan, ha.
<laughs> Oh, walang pera yung wallet.
Meron
Wala, wala, wala.
<laughs> um,
naman one dollar.
Oo, meron one dollar.
oh, may one dollar daw na laman.
Ito, ito, ito.
Okay. Ayun, buti na lang. Buti na lang napunta sa mabuting kamay ng ating traffic enforcer. Ayun, sir.
Ayan.
Isa-isahin mo bigay kay ma'am. Ma'am Precious po.
Ma'am, Ma'am Precious, ito yung driver license niya.
Driver's license.
Ah, ano to?
Then, Q C I D.
Lisensya, O P C. Ito, barangay.
Yun.
Saka ito, wala naman laman.
Barangay. Tapos ang pinaka-wallet, ayan, na may one dollar na laman.
Opo nga eh. Pero kahit sobrang
Okay. Ma'am, kunting message po, ma'am, kay para kay ano?
ano po, sobrang thank you kahit ugod-ugod na po yung wallet. <laughs> Sobrang importante po ng mga I D kaya po nung tumawag si sir sa akin, nagkakaripas na po ako pumunta kasi sobrang napakahirap po kumuha ng mga I D lalo na lisensya.
Oo. Oo.
Tapos napakagamit niya po talaga yung lisensya kasi pumalit sa pagpasok, trabaho.
Sa hanap, sa hanap buhay, ano? Kaya nga eh.
Kaya, kuya, ah, sobrang thank you.
Oh, thank you daw.
Lord na po bahala sa'yo.
Reacting pa.
<laughs>
Okay, wala, wala namang kung ano.
Hindi, totoo po kuya. Habang bumabiyahe po kami, sabi ko po talaga, sobrang thank you, Lord, kasi napakalaking bagay ng mga I D.
Ayun. Okay, mabuhay po kayo, sir. Hanggang one hundred thousand years.
Mabuhay ka sa hanggang gusto mo.
Ayan po. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, thank you, ma'am Precious.
Salamat, sobrang thank you po. Sobra.